Panginoon ng Tabernakulo, mahalin ka ng aming ma- mamahanam ang aming mga puso araw-araw ng higit pa, walang limitasyon, walang kondisyon, ng may kadalisayan, pagkabukas palad at sigasig ng isang taong nakakaalam na nagmamahal sa pag-ibig mismo. Nais naming mabuhay sa iyong presensya. Batid na ang bawat sandali na kasama ka namin ay isang pahiwatig ng langit. Naaalala namin ang nakakaantig na kwento ni Mother Teresa ng Calcutta, ang babaeng iyon na naging ilaw ng pag-ibig at paglilingkod para sa mundo. Minsan, nang kausapin niya ang isang batang postulante, sinabi niya, "Napansin mo ba kung paano pinakikitunguhan ng pari ng may labis na pag-iingat si Jesus sa ostyang nakonsagra? Ngayon pumunta ka kung saan naroon ang mga madre na nag-aalaga sa mga may sakit. Hanapin ang isa sa kanila at pakitunguhan mo siya na parang inaalagaan mo mismo si Jesus." Naantig sa mga salitang iyon, ang binata ay pumunta at ginugol ang buong araw sa paglilingkod sa isang matandang lalaking naghihingalo na binugbog at inabandona sa isang kanal ng maruming tubig. Sa pagmamahal, hinugasan niya ang matanda, binigyan siya ng kaaliwan, pinakain siya at nanatili sa tabi niya sa kanyang pagdurusa. Pagkatapos bumalik siya kay Mother Teresa at na may mga mata na puno ng luha, sinabi niya, "Ngayon ang pinakakahangahangang araw ng aking buhay. Ngayon ay nakasama ko si Jesus sa buong panahon." Ang kwentong ito na napakasimple at malalim ay nagpapaalala sa amin na ang bawat gawa ng pag-ibig sa iba, lalo na sa mga pinakanangangailangan, ay isang gawa ng pag-ibig sa Diyos mismo. Panginoon, bigyan mo kami ng pusong marunong tumingin, marunong magmahal, marunong maglingkod sa iyo sa iba, at gawin mong ang aming buhay ay maging isang awit ng papuri sa iyong walang hanggang pag-ibig. Jesus, ipagkaloob mo sa amin ang biyaya na makilala ka sa bawat taong makakasalubong namin sa aming landas, lalo na sa mga pinakanangangailangan, sa mga nagdurusa, sa mga nabubuhay sa kalungkutan at pag-abandona. Turuan mo kaming mabuhay bilang tunay mong mga disipulo, puspos ng iyong pag-ibig at dedikasyon. Tulungan mo kaming maging ilaw ng pag-asa para sa mga naliligaw, maghasik ng kagalakan kung saan naghahari ang kalungkutan at magtayo ng kapayapaan sa gitna ng mga alitan.
Naway ang aming mga buhay ay maging isang buhay na patotoo ng iyong paghahabag at awa. Pusong puno ng pag-ibig ni Jesus na nasa sakramento, matatag kaming naniniwala sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Pusong tumitibok ng walang hanggang pag-ibig para sa amin. Sa iyo namin inilalagak ang aming tiwala. Paliyabin mo sa aming mga puso ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Dalisayin mo kami at baguhin mo ang aming mga buhay upang maipamalas nila ang iyong liwanag sa iba. Puso ni Jesus, hipuin mo ang mga nagsara ng kanilang puso sa iyo, ang mga tumatanggi sa iyo o hindi naniniwala sa iyong pag-ibig. Hayaan mong matuklasan nila ang kapayapaan na ikaw lamang ang makapagbibigay, ang kagalakan na nakahihigit sa lahat ng kahirapan, at ang kaaliwan na nagpapagaling sa pinakamalalim na sugat. O Sagradong Puso ni Jesus, maawa ka sa mga makasalanan, sa mga lumayo sa iyong landas, sa mga nabubuhay ng walang pag-asa at puno ng sakit. Iligtas mo ang mga nasa bingit ng kamatayan. Aliwin mo ang mga umiiyak at dalhin mo ang liwanag ng iyong awa sa mga kaluluwang nagdurusa sa purgatorio. Pusong Eukaristiko, dagdagan mo ang aming pananampalataya upang hindi kami kailanman magduda sa iyong pag-ibig. Palakasin mo ang aming pag-asa upang hindi kami kailanman mawalan ng pag-asa. At pagningasin mo ang aming pag-ibig sa kapwa upang mabuhay kami na nagmamahal tulad ng pagmamahal mo. Pinakabanal na puso ni Jesus, dumating ka upang tulungan kami. Ikaw, nasa iyong agoniya ay tumanggap ng kaaliwan mula sa isang anghel. Maging kaaliwan mo rin kami sa mga pagsubok. Aming lakas sa sakit at aming liwanag sa mga sandali ng pinakamadilim. Sagradong Puso ni Jesus, naniniwala ako sa iyong walang hanggang pag-ibig para sa akin. Nagtitiwala ako sa iyo kahit na ang bigat ng mga paghihirap ay tila hindi mabata dahil alam ko na hindi mo ako pababayaan. Pagpalain mo ang aming mga pamilya, protektahan mo ang aming mga tahanan, at patnubayan mo ang aming mga anak upang lumaki sila sa iyong biyaya. Sagradong Puso ni Jesus, naway makilala ka, mahalin at tularan sa bawat sulok ng mundo.
Nais naming ang iyong kaharian ng pag-ibig, katarungan at kapayapaan ay maging realidad sa aming mga buhay at sa buong sangkatauhan. Inilalagay namin ang lahat sa iyong mga kamay sa pamamagitan ng kalinis-linisang puso ni Maria, iyong ina at ina rin namin na mapagmahal. Matamis na puso ni Maria, maging gabay at kaligtasan namin. Mamagitan ka para sa amin sa iyong anak. Turuan mo kaming mahalin siya ng may kadalisayan at pagbibigay na pagmamahal mo sa kanya. Maria, maawain at tapat na ina, samahan mo kami palagi sa aming paglalakbay. Iligtas mo kami sa kasamaan. Protektahan mo kami mula sa mga panlilinlang ng kaaway at sa pagkahulog sa kasalanan. Naway ang iyong kalinis-linisang puso ang aming maging ligtas na kanlungan sa mga sandali ng tukso, at ang aming lakas upang palaging sundin ang landas patungo kay Jesus. Jesus, buong puso kaming naniniwala sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Hindi ka lamang isang simbolo, hindi ka lamang isang malayong alaala. Ikaw mismo, buhay, naroroon at puno ng pag-ibig, na lumalapit sa amin sa mapagpakumbabang anyo ng tinapay at alak. Ginagawa mo ito upang manatili sa amin, upang manirahan sa gitna ng iyong bayan at samahan kami sa bawat hakbang ng aming landas. Kay laki ng iyong pag-ibig, Panginoon, na ginagawa kang napakaliit at napakalapit, napakadaling lapitan, upang matagpuan ka namin ng walang takot at may tiwala. Sa bawat Eukaristiya ay binabago mo ang iyong walang hanggang sakripisyo para sa amin. Iniaalay mo ang iyong sarili bilang banal na pagkain na nagpapalakas sa aming mga kaluluwa. Ibinibigay mo sa amin ang iyong katawan at dugo, hindi lamang bilang isang regalo, kundi bilang sustento na kailangan namin upang mabuhay sa pakikipag-isa sa iyo at sa iba. Misteryo ng pag-ibig na hindi maarok. Jesus, tinuturuan mo kami na ang iyong pagbibigay ay walang limitasyon at na palagi kang handang yakapin kami, pagalingin kami, baguhin kami. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako'y naniniwala, sumasamba sa iyo, umaasa sa iyo at nagmamahal sa iyo ng buong puso ko. Ngunit, humihingi rin ako ng tawad sa iyo, Panginoon, para sa mga hindi naniniwala, na hindi sumasamba sa iyo, na hindi umaasa sa iyo o nagmamahal sa iyo.
Patawarin mo rin kami, ang iyong mga anak, dahil maraming beses kaming nabubuhay na parang wala ka riyan. Nakakalimutan na sa bawat tabernakulo ay naghihintay ka sa amin ng may walang hanggang pasensya. Nang bukas ang puso, naghahangad ng aming pakikipagtagpo. Jesus, bigyan mo kami ng mas masigasig na puso, mas buhay na pananampalataya, at mas malalim na debosyon. Tulungan mo kaming makilala ka at matagpuan ka sa bawat komunyon, sa bawat sandali ng pagsamba. Naway hindi kami kailanman lumayo sa iyong presensya. Naway hindi namin ipagwalang bahala ang napakalaking kaloob na magkaroon ka sa amin. Turuan mo kaming mahalin ka ng higit pa araw-araw. Hanapin ka ng may katapatan. Dalhin ang iyong pag-ibig sa mga nakapaligid sa amin, upang matuklasan din nila ang kamangha-mangha ng iyong tunay at nagpapabagong presensya. Mahal naming Jesus, ngayon ay pinaninibago namin ang aming pangako na mahalin ka at ipamahal ka. Nais naming maging iyong mga disipulo, dalhin ang iyong mensahe ng pag-ibig sa mundo. Tulungan mo kaming maging mapagbigay sa paglilingkod sa iba. Magbigay ng hindi umaasa ng anumang kapalit. Mabuhay ng may kababaang loob at pagiging simple. Gawin mong ang aming mga buhay ay maging isang patotoo ng iyong pag-ibig. Naway sa bawat salita, sa bawat aksyon, sa bawat pag-iisip, maipamalas namin ikaw. Nais naming mabuhay sa paraang makikita ka ng iba sa amin. Na sa pagtingin sa amin ay madarama nila ang iyong pag-ibig, iyong kapayapaan, iyong awa. Sagradong puso ni Jesus, naway makilala ka at mahalin sa buong mundo. Naway hanapin ka ng mga kaluluwa na matagpuan nila sa iyo ang kapayapaang labis nilang kailangan. Naway ang aming pag-ibig sa iyo ang maging apoy na magliliwanag sa kadiliman, na magpapabago sa puot tungo sa pag-ibig, ang sama ng loob tungo sa kapatawaran, ang kalungkutan tungo sa kagalakan. Sa limang minutong ito kasama ka, Jesus na nasa sakramento, binuksan namin ang aming puso sa iyo. Ibinigay namin sa iyo ang aming mga kagalakan, aming mga alalahanin, aming mga pag-asa. Alam naming nakikinig ka sa amin, nauunawaan mo kami, mahal mo kami kung sino kami. Tulungan mo kaming dalhin ang karanasang ito ng iyong pag-ibig sa aming pang-araw-araw na buhay.
Ibahagi ito sa iba. Maging saksi ng iyong presensya sa mundo. Sa langit at sa lupa, naway purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Hesus na nasa sakramento. Gloria, pag-ibig at pasasalamat sa sagradong puso ni Hesus. Amen. Limang minuto kasama si Hesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Hesus, bilanggo ng pag-ibig sa tabernakulo, madalas iniiwan sa mga walang laman na altar. Kinalimutan sa madidilim na sulok ng mga pusong hindi pa nauunawaan ang kadakilaan ng iyong walang hanggang pag-ibig. Ikaw, Panginoon, naririto pa rin, naghihintay ng may banal na pasensya, tahimik, mapagpakumbaba, puno ng pagmamahal at awa. Sa iyong mapagmahal na tingin, itinititig mo ang iyong mga mata sa bawat isa sa amin, nananabik sa isang pagkikita, isang gawa ng pag-ibig, isang salita, isang kaisipan na maglalapit sa amin sa iyo. O Panginoon, labis na ninanais ng iyong puso na nasugatan ng aming kawalang interes, na kami ay bumalik sa iyo ng may katapatan at sigasig. Ikaw ang pinagmumula ng lahat ng kabutihan, gayunpaman madalas kaming nagagambala sa panandalian, sa lumilipas, nakakalimutan ang mahalaga. Ikaw ang simula at wakas ng aming pag-iral. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya upang ang aking puso ay magliyab na parang isang buhay na apoy ng pag-ibig para sa iyo. Panginoon ng walang hanggang awa, gawin mong katulad ng iyo ang aking puso. Turuan mo akong maging refleksyon ng iyong pagkahabag sa iba. Panginoon na lang nahangin ang walang hanggang katotohanan. Gabayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan, ng katarungan, at ng pag-ibig na walang hangganan. Turuan mo ako, Hesus, na mahalin ka ng buong puso ko, ng buong kaluluwa ko, at ng buong lakas ko, na lumago sa pag-ibig na iyon araw-araw, laging higit, laging mas mahusay.
Jesus, kay bulag ng puso ng tao sa hindi pagpapahalaga sa napakalaking regalo na iniwan mo sa amin sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Naroon ka, nakatago sa ilalim ng mapagpakumbabang tabing ng tinapay. Naghihintay ng may walang hanggang pasensya araw at gabi. Naghihintay ka, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil hindi kayang gawin ng iyong pag-ibig ang iba.